Luto tayo, Snaps. Uy, ako rin. Parang nagugutom ako. Gusto mong uh, Isama niyo na ako dyan, ah. Sige na nga, magluluto ako. Anong gusto niyo ba? Ah, gusto ko ng fried rice, hotdog, tsaka icing na rin. Girl si. naman, ano restaurant? Ikaw, ano sa'yo? I-itlog it na lang akin, itlog. Itlog? <laughs> <laughs> o para sa kanya, itlog lang Grabe. ito, ah? Ano bang luto? Sunny side up, tostado, pero wag mo naman susunugin, okay? Okay. May best friend ka din ba? Yung tipong kahit introvert ka, magiging extrovert ka pag kailangan magkasama. Yung tipong kahit black sheep ka sa mata ng iba eh, nagkakaroon ka ng point sa kanya. Ate, Stop! Huwag <laughs> ka nang cage ka na dito guys! <laughs> na! Game, game, game! O oh, guys! Yay! I had one before, except sa mga taong kasama ko ngayon. And it's my sister. Broken family kami, pero patay na din si Papa. Well, si Mama naman, may iba ng pamilya abroad. Pero, sinusuportan pa rin naman niya kami. Hi, Hi ma! ma! Oh, kamusta na? Ikaw, Miguel. Baka puro pakikipag-away ka na naman. Ma, hindi na ako warfreak, okay? Oh, pinapaalala eh, ko lamang sa'yo. At dahil wala ako diyan Ma, Don't worry. Bantay sarado na to sa akin. Good boy na to. Ay, oh siya. Andito na ang tito n'yo Ah, sigasuhin ko muna siya. Bye na. Bye, Mai! Bye. Love you! Bye-bye! Pumanda ka ko, sa luto kong pang-international dining! Aba! Aba! Sige, patigyan mo ko. International dining? Eh ikog lang 'yan eh. Abang. Dilugpo pa. Abang, best kaya ako na taga-siga naman Jan. Kaya shut up, kumain ka jan. Papatô. Alatan niyo pa. Kulo pa sa alat. Approve ba? Miguel, napag-usapan kasi namin ni Mama na kukunin niya na muna ako. Sa San Francisco mo na ako. Ano? Akala ko ba na pag-usapan na natin to? Hindi ba ang sabi natin, dito lang tayo sa Pilipinas? Bakit ka pa makikipagsiksikan doon? Oo pero, nagiging practical lang naman ako. Para din naman to sa'yo. Alaki din ang gagasosin sa college. Bakit duchino? pag si problema mo yung pera, eh nagpapadala naman si Mama ng financial support, di ba? isa e, kanya pa ba tayo God! Exactly! Wala naman tayong ibang inaasahan sa kanya, kundi yung pera niya. Yung pera niya lang. Dahil okay, nanay pa rin natin yun. Nanay? Iniwan niya tayo pinagpalit niya tayo dun sa kanong yun para guminawa ang buhay niya. Buhay niya lang. Hindi tayo kasama sa plano niya, okay? Miguel, pamilya pa rin natin yun. Pamilya pa rin natin siya, Miguel. That's exactly what I want. I just want a normal family kahit wala na si Papa. She even promised na babalik siya kaagad pero hindi niya tinupad. Dahil ano? Masaya siya? Nakalimutan niya na meron siya anak sa Pilipinas na naghihintay at umaasa sa kanya. And guess what? Guess what? Huh? You're doing the exact same thing. You're no better than she I is. Sobra ka niya! Mige, bakit hindi pa ako makain? Alam mo, kapag nagkaanak ako, gusto ko yung katulad mo. Ako? Oo! Oh, mabait, matalino, good boy, kit sa lahat, pogi. Hindi oh, naman ako ganun eh. Oh, di nasunog yung itlog. Kaya kumain ka hmm? Ate, I'm sorry. I'm sorry kung dahil uh, eh, sa akin nangyari lahat ng to. I'm sorry. Lord, a... But I swear, good boy na talaga ako ayun. Proud uh, ka pa rin ba sa akin? You're not just my brother, but you will always be my best ever friend. and stones may break